P B B M, First Lady bumisita sa Germany at Czech Republic. Lumapag noong Martes nga sa Brandenburg International Airport sa Berlin, Germany si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasama si First Lady Louise Araneta Marcos at ang Philippine delegation kung saan isinagawa nga ang limang araw nilang working visit para pagtibayin ang bilateral relations sa pagitan ng Pilipinas, Germany at Czech Republic. Sinalubong sila ng Philippine Ambassador sa Germany na si Irene Susan Natividad kasama ang ilang personnel mula sa Philippine Embassy. Ayon sa Presidential Communications Office, nakipagkita ang Pangulo kay German Chancellor Olaf Scholz sa Berlin at pinag-usapan ang mga gagawing hakbang upang mapagtibay ang bilateral ties sa pagitan ng dalawang bansa. Gayon din ang ilang issues na nakaapekto dito. Nakaharap din niya ang ilang German business leaders mula sa Bosch, Siemens at Lufthansa Technik at nagkaroon ng diskusyon ukol sa mga expansion plans sa Pilipinas. Layunin din ng state visit ng Pangulo na bigyang tugon ang imbitasyon ni German Federal Foreign Minister Annalena Baerbock nang bumisita ito noong Enero twenty twenty-four at ni Czech Prime Minister Petr Fiala noong April twenty twenty-three. Matapos ang kanyang tatlong araw na working visit sa Germany, ay dumiretso na nga ang Pangulo sa Brandenburg International Airport patungong Prague para sa state visit nito sa Czech Republic. Nakaharap ni P B B M ang apat na matataas na opisyal ng Czech Republic na sina President Petr Pavel, Prime Minister Petr Fiala, Parliament Senate President Milos Vystrčil at President of the Chamber of Deputies Marketa Pekarova Adamova.
At syempre, Miss Clarissa, naging matagumpay nga ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa Germany at ngayon nga po ay kasalukuyang nasa Czech Republic para palakasin pa ang bilateral relations at paigtingin ang kooperasyon sa pagitan ng dalawang Central European nations.
Mm-hmm. Yes, Miss Shane, ano? At tatlong araw na pagbisita sa Germany, ah, umabot sa four billion dollars na nag-, nahalaga ang naisarang investment deals ni P B B M. Ito ay may katumbas na two hundred twenty billion pesos na negosyo mula sa walong magkakaibang kasunduan at nabuo ang mga kasunduan sa ginawang Philippine-Germany Business Forum sa Berlin na inorganisa ng Department of Trade and Industry.
At ilan nga sa mga kasunduang ito ay may kinalaman po sa pagpapatayo ng mga ospital bilang training center. Magkakaroon din ng ligtas, dekalidad at abot kayang pagamutan. At bukod nga po dito ay mapapaangat din ang kalidad ng pagsasaka at makapagtatayo tayo ng iba't ibang pabrika sa bansa.
Mhm, ayan at siyempre dahil itong ating lalawigan ay agricultural province ano, inaasahan natin na hindi makakalimutan ng ating Pangulo siyempre na makikinabang ang mga magsasakang Novo Ecijano diyan, gayon din sa serbisyong medikal, 'di ba?
Yes?
At si Pangulong Marcos Junior nga po ang unang pangulo ng Pilipinas, ng ating bansa na nagsalita sa harap ng German business leaders matapos po ang sampung taon o pagkaraan ng sampung taon, siya po ang kauna-unahang presidente.